Tristan's POV. Umiinom ako ng mainit na kape na espresso habang tutok ang mga mata ko sa laptop. Isang katok ang umagaw sa aking atensyon. "Boss, nagpadala na po kami ng mga taong magbabantay kay Miss Lara." I looked up and was met with Oscar. "Okay. And I received a call from Sam that your fiancé is complaining about this idea." Napabuntong hininga ako. Alam ko namang hindi magugustuhan ni Lara ang ipinag-uutos ko. Iniwan na ako ni Oscar. Well, I'm a businessman and a mafia too. My transactions are all legal, but those arrogant keeps ruining me. The mafia world is nothing but competition. The best of the best wins. You've got to be the best of the best and have no form of weakness or else mawawala kang talunan. At ngayon, tama si Manuel. I got Lara and she is my weakness. Suddenly, tumunog yung telepono sa intercom. Kinuha ko yon upang sagutin ang tawag. "This is Tristan Lazaro speaking," I said in most professional business-like tone. "Hello there, Lazaro." Nadiinan kong lalo ang pagkakahawak ko sa telepono nang marinig ang pamilyar nitong boses. It was Larry. Another rival comes from other mafia family, the boss of Red Dragons. "What do you want?" Asik ko. Narinig ko ang bahagyang pagtawa ni Larry sa kabilang linya. "What do I want? I'm curious too." Nangunot ang noo ko. "What do you mean?" "Ah, I forgot. Na-receive mo yung package ko? It's my gift advance for your fiancé. Congratulations, Tristan. I'm excited to your upcoming wedding. Why didn't you invite me? Oh, by the way, it's a black pearl. Girls like jewelries, right?" Naparunok ako, kumuyom ang isa kong kamay. "We don't need your gift." "Must you be so cold? I thought we're friends." Sabi nito na lalo kong kinainis. "Asan ka, Larry? Masasaktan kita kapag nakita kita." Galit na saad ko. "Oh, thank you. I'm flattered." He laughed and he hung up the phone. Lara's POV. Kanina pa pinapanood ni Mean yung boss na si Ma'am Trina at yung mga customers niya na tila nagpapapansin doon sa mga men in black. Yung iba, kunwari, pambibili ng bulaklak, yun pala papanoorin lang nila yung mga lalaki sa labas. "Ma'am, pasensya na po ah. Sinabihan ko na sina Sam na tigilan na to, pero talagang makulit yung si Robot eh." Sabi ko kay Ma'am Trina na kasama pa namin sa main door. "Okay lang yon, Lara. This man is so attractive. Look at their muscles. So masculine." Tuwang-tuwa na sabi ng amo niya. Napasandal na lang ako sa may bintana at saka tiningnan saglit yung mga men in black. Kung dati mga 10 lang silang sumusunod sa akin, ngayon dumoble ata yung bilang.
If ever na hindi ako na in love kay Rico, baka I am one of these girls. Be, in love to these handsome guys. Tumatawang sabi ni Mean sabay abot sa amin ng juice. So, napag-usapan niyo na ba yung kasal niyo ni Tristan? Saan bang venue at saan yung honeymoon? I bet baka dalhin ka niya sa Greece, Italy, or Rome. Nasamid ako sa mga tanong niya. Alam mo bang nagsisisi ako na magpapakasal ako sa Tristan na yan? Tumawa si Mean. Friend, ganyan talaga pag malapit ka na ikasal, mamimiss mong pagiging single. Ngumuso na lang ako. Ganun ba yun? Nagpaalam muna ako sa mga ito at saka tinungo yung si Sam na nakatayo sa labas. Confirm na confirm na human robot ito. Hindi kaya ito nakakaramdam ng pangangalay? Inikot-ikutan ko pa ito. Huminto ako at iniabot sa kanya yung pineapple juice. Sam, gusto mo ng juice? Hindi ito nagsalita. Diretso lamang ang tingin niya sa kawalan. Napangiwi tuloy ako. Hey, robot! Tawag ko dito. Tinusok ko yung bewang niya dahilan para mapaatras siya. Siguro nakiliti ito. Tawa ako ng tawa. Natutuwa akong inaasar siya. Yung mga kasamahan niyang mga men in black hindi mapigilang ngumiti. Kaya lang, dumiretso ulit sila ng tayo nang tapunan sila ni Sam ng masamang tingin. Ang sama rin ng tingin ni Sam sa akin. Hindi na ako nakakontra pa nang hilahin niya yung ilong ko. Napahawak tuloy ako sa namumula kong ilong. Medyo diniinan niya kasi yung pagkakahila doon. Nang sumama din yung tingin ko sa kanya, dumiretso ito ng tayo. Lagot ka sa ganti ko. Ang sama-sama mo, robot. Tinupi mo yung ilong ko. Kahit matangkad ito, pinilit ko siyang abutin. Saka ko pinisil yung pisngi niya ng sobrang diin. Ano ba? Sigaw ng binata. Nagtatalo kami ng pumarada yung red Ferrari ni Tristan. Lahat kami napalingon sa kanya. Yung mga men in black ay yumuko sa kanya kaya nakiyuko na rin ako para naman di ako ma-out of place, no? Anong ginagawa mo? Tanong ni Tristan nang makalapit sa amin si Sam. Nang makita kong nagsitaasan sila ng ulo, yun na din ang ginawa ko. Nakikisabay sa uso, ang hirap kayang ma-OP. Ngumiti si Tristan. My mom wants to see you, Lara. May trabaho ako. I'll pay you double. Hindi pwede, marami na akong absent. Is that your boss? Tanong nito sabay turo sa amo kong ngiting-ngiti. Tumango na lamang ako. Iniwan ako ni Tristan at saka dumiretso sa amo ko. Nag-usap na yung dalawa at saka maya-maya lamang bumalik na ito sa akin ng nakangisi. Your boss said yes. Hindi na ako nakakontra nang kinuha ni Tristan yung kamay ko saka giniya sa red Ferrari niya. Nagsisunuran naman yung mga bodyguards niya. I sighed, pushing open the front door of the mansion. Tristan was halfway the stairs nang lingunin niya ako. A huge grin spread across his face as his eyes twinkled. Napangiti tuloy ako. Ang ganda kasi ng smile niya eh, nakakahawa.
A pretty woman is in front of the door waiting for us, though she looks pale. Halatang may sakit ito. Pero sino si Mama Ariana na nakilala ko sa engagement party? Parang bata na niyakap agad ni Tristan yung nanay niya. Yung babae naman hinalikan sa pisngi si Tristan. Is this her? Tanong nito, smiling at me as I hugged her. Yes, ma. As I promised, I brought to you the love of my life. Gusto ko tong batukan sa kasinungalingan niya. Kunwari pang ang sweet-sweet ng boses. Oh, come here, dear. Niyakap ulit ako ng magandang ginang. Tinungo niya yung living room. Tumabi ako sa tabi ni Tristan sa dining table. His mother hurried off to the kitchen with the maids. Nanay mo ba siya? Yup. First impressions? She is superb. She's so pretty though she looks sick. Sabi ko habang nakangiti. Totoo naman kasi yon. Thank you, dear. Anang mami ni Tristan holding a tray. Nag-blush tuloy ako. I am Cindy Lazaro, Tristan's mom. Pakilala nito sa sarili. Kumunot ang noo ko, pero hindi na ako nagtanong pa simula nang lagyan nito ng pagkain yung pinggan ko. Kakain ka ba ulit ng nakakamay? Bulong ni Tristan. Sumimangot ako at saka ko kinuha yung tinidor at itinuro ito. Gusto mo bang saktan kita gamit to? Tumawa naman si Mama Cindy. Namula yung pisngi ko. Kahit gusto kong kainin yung pagkain pero syempre, dalagang Pilipina kaya unti-unti ang pagkain ko. By the way, ilang buwan na ba yung apo ko? Bigla akong nasamid sa nakakagulat na tanong ng ginang habang umiinom ako ng tubig. Ma, it's false alarm. Tristan shrugged off. His mother's face broke. I thought magkakaroon na ako ng apo bago ko mawala sa mundo. Bigla akong nalungkot. Oo nga pala, may cancer ito. Kaya bigla ring naisipan na magpakasal ni Tristan para tuparin ang wish nito. So, where's Sam? Tanong ni Tita Cindy. At the company, sagot ni Tristan. I wish your brother is here too. Brother? Gulat kong tanong. That robot is your brother? Tristan smiles. Half-brother. The woman you met at the engagement, my other mom, Ariana, is Sam's mother. Paliwanag nito. Muli akong napainom ng tubig. Kaya pala magkaugali yung dalawa. Lara. The way he say my name is so gentle. Tila ba nakalimutan ko kung ano ang tunay na katauhan ng kausap ko. Tumayo siya at lumapit sa akin faster than I can blink. Nasa veranda kami ngayon listening to somewhat classical music with Mama Cindy. Those dark eyes bore with mine. I tried to step back, yet he steps forward over to get closer so that we are only a couple of inches apart.
Lumayo ka nga. Layo ako ng layo, lapit ka ng lapit. Mahinang sabi ko kay Tristan. I tried to step backward when he grabs me closer to him. The maids laughed and said that we are a perfect couple. Kung alam lang sana nila kung gaano kasama ang lalaking ito, and if only they would know behind our relationship, it's all about a deal. His cold eyes stared to mine. You're making me jealous. You're doing sweet stuff with my brother and yet all you could do to me is curse me? Am I really a beast to you? I blinked. Nagseselos siya? Akala ko ba bawal ang ma-in love sa amin? Nagka-amnesia na ba siya? Wika ko sa sarili. Close na kami eh. Saka bakit niya ba kabilang siya sa mga men in black mo? Eh kapatid mo naman pala siya. He even called you boss. Ang weird lang kasi eh. Dapat brother, tol, o kaya kuyang tawag niya sa'yo. Eh ikaw naman feel na feel mong matawag na boss si Sam. He never dared to call me brother. Not even once. Sam is an illegitimate child of my father. My dad and my mom doesn't love each other. Alam mo naman siguro yung arranged marriage. My parents agreed to marry each other to expand our business. Soon, my father has secret affair with Mama Ariana, the woman that Dad truly loves. Seryoso ang mukha niya. So this is one of the reasons why he's so cold? Pero sa tingin ko naman, close sila ni Sam. Being a leader of our family, Sam called me boss ever since. But don't worry, we're close. Leader of a family? Anong pinagsasabi mo? Naguguluhan kong tanong. Tsaka nakalimutan mo ba ang pinaka-importanteng role? Do not fall in love. Ikaw pa nagsabi niyan. Paalala ko sa kanya. Tristan chuckled. Yeah, because I don't want you to fall in love with me, nor my brother. After our deal expires, we will go on our separate ways. Then his eyes turned to serious and cold again. Why do you hate me so much, Lara? Napalunok ako. Bakit nga ba? His eyes cold with his cold face is too much for me to handle. He is a mysterious guy. Maybe I don't like him dahil hindi ko alam kung anong iniisip niya o kung ano ang tunay niyang pagkatao. He's a puzzle to me that I cannot solve. Yung para bang na-amaze ako at hindi ko alam kung saan lalabas. We're going to be married next week. Nanlaki ang mata ko. His dark expressions completely changed from sorrowful to cheerful. I stared at him. Bakit ba ikaw na lang palagi ang nagdedesisyon? Ang bilis ata. Yeah, because I need to protect you now. I need you to stay by my side. Nagsalubong yung mga kilay ko. Naguguluhang tiningnan ko si Tristan. Proteksyon. Siya lang naman itong dangerous para sa akin eh. Excuse me, ikaw lang naman tong pahamak. I was cut off when I turned to face Tristan, who was currently down on one knee. Isang velvet box na nakabukas ang nasa kamay nito na naglalaman ng isang nangingislap na diamond ring.
Everyone class at the mansion. Nagtaas siya ng kilay at saka ngumisi. Nagpakawala siya ng buntong hininga. Lara Mendoza, I love you. You were the amazing and perfect girl who complete me. Diniinan niya yung word na amazing and perfect. Sarap saktan ng plastic na to eh. Wika ko sa sarili. You're beautiful, stunning, strong, brave, gorgeous, funny, and kinda crazy I've seen in my life. I want to spend my life with you. I want you to be my other half. Will you do the honor of becoming my wife, Cara Mia? Napangiwi ako. Parang Grammy Awards lang talaga ang pagiging best actor niya. Siguro kung wala kaming audience, kanina ko pa siya sinipa. Napakasinungaling na lalaking to. Kumunot ang noo ko. Ano na naman bang kalokohan ang ginagawa niya? Yumuko ako para magpantay yung mga mata namin habang nakaluhod pa rin siya. Bumulong ako sa tenga niya. Ano yung Cara Mia? Tsaka anong kalokohan na naman tong ginagawa mo? Tumalim yung titig niya sa akin saka ngumuso din sa velvet box na may diamond ring. Mahina ka talaga. Isip ibon ka, so you don't get it. Can you play the cards right and just say yes? I am proposing to you. Kanina pa ako nakaluhod dito. Eh sino ba kasing nagsabi sa'yong lumuhod ka? Ha? Ikaw pala tong mahinang galing mo pang umacting. Napaka-liar mo pa. Hindi ko tatanggapin yung singsing mo. Ilagay mo dyan sa baga mo. Napaka-plastic mo pa talaga. Wow! Best Actor of the Year! Bulong ko rito. Lalong umasim yung ekspresyon ng mukha niya at nanggagalaiti pa yung ngipin ni Tristan. Just say yes, Lara. My mother is looking. Saglit na dumako yung paningin niya kay Mama Cindy. Sumasabay sa tugtugin ng classical music ang mahina nitong paghikbi. Napalunok ako. Wala na naman akong choice but to be submissive again. Dumiretso ako ulit ng tayo and began acting as a loving fiancé. I looked at him lovingly but deep inside, gusto ko na siyang talikuran. Of course, love, yes. I emphasized the word yes at pinanlakihan ko rin siya ng mata. I'm happy to marry you, love. Muli akong yumuko at saka ko pinisil yung pisngi niya ng super diin. Kainis ka talaga. Lagi mo na lang akong nilalagay sa magulong mundo. Sabi ko sa mahinang tono, yung kaming dalawa lang nakakarinig. Masakit? Ano ba, Lara? Yung mama ni Tristan pati na rin yung mga maids nagtataka na sa inaakto nilang dalawa. Tristan smirked. Hinila niya ang mukha ko gamit ang isa niyang kamay and kissed my lips habang nakaluhod siya at nakayuko naman ako. Bahagya ko tuloy siyang naitulak at tumawid na ako ng tayo. After that, tumayo na rin si Tristan na nakangisi. Kinuha niya yung left hand ko and slipping the ring on my finger on it. Tuwang-tuwa na lumapit sa amin si Mama Cindy to congratulate us. She hugged and kissed us. Napabuntong hininga na lamang ako habang tinatapunan ng tingin si Tristan. Stop controlling me again, Tristan. Muli kong bulong. At ano yon, Cara Mia? It's my dear or my love in Italian.
Sam's POV. I went to the mansion's resto bar. Humingi ako ng margarita kay Nika. I put cigarette in my mouth. After, nilagay ko muna yon sa ashtray. "Something wrong, master?" Tanong ni Nika. I smiled at her. She's beautiful with her pinkish pale skin that matches her chinita eyes. My family adopted her when she was 8. Nika was abused by her stepfather at muntikan nang mawala nang makita namin. She's like a dearest younger sister to me and Tristan. That Lara is quite a headache. She is a bully. Hindi ko ma-imagine kung anong pagsasama ng dalawang yon if they become man and wife. Tumawa si Nika. "Do you find her cute? Baka naman crush mo siya." I am also fond of her. She's kind and beautiful. And don't forget her sweetness and innocence. Your brother get a perfect girl who will be by his side. Biglang nag-init ang pisngi ko. Crush? No, I'm a cold-blooded mafia, not some hopeless romantic guy. I can't let that girl make me feel this way. Just no, snap out of it. She's my brother's soon-to-be wife, and she's going to be my sister-in-law. Good evening, boss. Nika? Oscar interrupted my chain of thoughts. He came and sat beside me in the stool bar. Tiningnan ko siya. "I have a job for you." Kumunot ang noo ni Oscar. Napakamot pa sa ulo. Inabutan siya ni Nika ng vodka. "So, what's the catch?" There is a guy owes the boss money. He did not pay for almost a year now. Send some men to collect his payment. If he is against our will, you know what to do. Bumuntong hininga si Oscar. It sounds way too simple. Ako nang bahala sa kanya. Inutusan ko si Nika na kunin yung file ng taong binanggit ko. Ilang saglit lang, bumalik ito dala ang brown folder. I threw the folder to Oscar. "And how about Edward's case?" We'll throw that traitor to the secret basement and lock him up. Sabi ng boss, wag daw siyang tapusin. Kailangan pang kumanta kung ano-anong impormasyon na ibinenta niya laban kay Big Boss. Tumango na lamang ako. "Oscar, how long have you worked at the family?" Ngumiti si Oscar. "It's already 5 years, boss. Boss Tristan was 19 at that time when I became a member of the group." Ngumisi ako at tinapik ang balikat niya. "Thank you for being loyal to our family. We promise to give you fortune that you deserve as long as you keep loyal to us." Tumawa si Oscar. We drank our wine and forgot about the mission just for this day. Magkagusto nga kaya si Sam kay Lara? Ano ang magiging reaksyon ni Tristan kung sakali? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.